Ayun. Magandang Sunday sa inyong lahat. Kagigising ko lang. Mm. Ay, salamat ha. Ako lang mag-isa dito sa ano sa kwarto. Wala akong kasama dito, oy.
Wala nakakwento, tama? Bukas na!
Ang sarap ng ano. Sarap matulog.
In Need of Romance on K P sa Heart of Asia.
Kagi kagigising ko lang. Mahirap, mahirap, mahirap mga ano, mga, mga kaibigan, mga katropa, mahirap mag ano, ma- matulog sa kwarto na mag-isa lang.
Gusto mo ba magtrabaho dito? So, she started a fake relationship.
Kagigising ko lang. Mm.
Ano pang mga kondisyon mo?
Simple lang ang kailangan ko, maging kasama ka.
<laughs> Kakain tayo, mga katropa.
June two na sa Action
Mga katropang gala, kakain tayo.
ng Heart of Asia. Ang kanilang tahimik at masayang relasyon. Masaya ako.
Asa na? Bagay ko.
Sirain ng isang malagim na aksidente.
Bo. Ayan.
Bago ang kanilang buhay.
Saan lugar ng puso ka?
Hindi yun. Mm. Yan o.
Nakakadiri ka? Kaya iniwan ka nilang mag-isa.
Wala sila kasi patay na sila! Habang nakakulong ako,
Humanda ka. Ipapakulong kita ulit doon.
Masaya ka na. Alam mo na ang totoo. The Action at sa Heart of Asia.
Ang ganda.
Sa marami ng taon na sa buhay, ang totoo siya nauubusan ng punchline. Action ng flag. Ang kanyang misyon ay iligtas ang kanyang mundo sa kasamaan. Pero sa isang siya ay magiging isang K-pop idol.
Mga katropa, kain tayo.
Ako si Nico.
Mm, kain. Kagigising ko lang.
Magpakilala kayo sa akin. Gaano katagal na ninyo akong kakilala?
Kasi lahat tayo members ng group na Wild Animal. Si Cash, si Tyler, tapos si Gabriel, ako si Jaden, ikaw, si Nico.
Kaya bang gampanan ng isang banal na nilalang ang pagiging K-pop star?
Hindi ako marunong sumayaw! Hindi ako marunong sumayaw!
Sarap matulog. Mm, nainit kasi dito sa ano sa Pilipinas, mainit.
Ako si Nico dahil ako si Rembrandt. Ako ang twenty-first na
Yan, ang aircon ko naka full ano na, full volume ng eh, lamig, hindi hindi pa halata yung lamig eh.
The Heavenly Idol sa K P ng Heart of Asia. Akala nilang madali lang siyang talunin. At hindi nila inaasahan.
Kaya kain, kayo.
Sa isang genetic Man Soldier na di nakakaramdam ng sakit. Non-stop action ang hatid ni Jet Li sa Black Mask. Ngayong Sunday, eight p m sa Asian Cinemax ng Heart of Asia.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ah, ganun? O sige, tara na.
Magsalita ka na.
Ha?
Sabihin mo na sa akin ang sasabihin mo.
Napansin ko na maraming nagbago sa'yo. Sorry talaga kung nagsinungaling ako. Maganda naman ang dahilan ko. Dahil sa kagustuhan ko, ibili ka ng regalo. Nagtrabaho ako kahit ayaw pumayag ni Mama. Kaso na-aksidente ako.
Kumain na po kayo.
Dinala ako sa Cebu.
Kain na kayo. Mm.
Naku, Nasaktan ka ba?
Yan o.
Hiwalayan mo na siya.
Ayoko! Ma, mabait po si Harry.
Kung hihiwalayan mo ang babaeng yun, pangako, ipagpapatayo kita ng magandang negosyo.
Negosyo? Plano ko, pag natuto ako ng mga bagong skill, makikipagbalikan din ako sa'yo. Maniwala ka sa akin. Huwag ka na magalit, Harry. Please lang. Balikan mo na ako. Yung friends ko kasi may mga trabaho na ngayon. Nakapag-asawa na. Ako na lang yung parang walang narating. Para akong walang future. Sana naiintindihan mo.
Salamat ha.
Salamat sa kasalanan ko naman ang lahat. Nagawa ko yun para maging masaya ang future natin.
Salamat at nakilala ko ang ugali mo.
Ano?
Sinungaling kang manloloko ka! Hoy, Mister Halimaw! Kung hindi tao ang tingin mo sa kausap mo, pipilipitin ko yung dila mo! Sino bang niloko mo? Sapakin kita dyan eh!
Baliw kang babae ka!
Tama na! Halimaw ka! Woo! Very good ka dyan.
Maganda manood ng ano, T V. Hindi ano.
Ari,
Ayoko nang tinatawag mo ako sa pangalan ko. Kung gusto mo pang mabuhay, umalis ka na!
hindi ako susuko. Hindi!
Ito na ang huli namin pagkikita.
Ah, pagkatapos pala ng vacation leave mo, lilipat ka na pala. Kahit na mas maganda ang trabaho mo sana rito, gusto mo pa rin sa maliit na city. Ah, ayoko sana umalis ka. Ah.
Ang ulam ko, ano, pritong itik.
Hillary! Tatakas ka na naman?
Pato ba?
May pupuntahan lang po ako.
Pato. Mm.
Doon lang sa convenience store. Bawal ba ako umalis sandali?
Andito ko sa kwarto.
Okay lang basta bumalik ka agad, ha?
Mano, uh, ayaw kong pumunta sa kusina.
Oorasan kita. Okay po.
Pag inabala mo ako, magpapalit ako ng number ko.
Sarap matulog.
Doon ako magtrabaho.
<laughs>
Bumalik siya sa Korea with a mission.
Ano kasi, off day, kaya natulog.
Yung singsing sa alaala, matalino,
Wallet at alak.
inosente,
Pagdating
at mabait.
Relax lang, relax. Nagre-relax.
Ang plot twist?
Bukas, Lunes, pasukan na naman.
Napaka-pathetic ng buhay mo, Shana Shin.
Anong pangalan?
Shana Shin.
Ang girl hindi na naniniwala sa love.
Miss kita, Shinshin. Alam ko kung anong ibig sabihin ng pagkakasulong.
Eh kung alam mo, dapat hindi ka na nag-abalang tumawag sa akin.
May chance pa kaya siyang ma-rectify ang situation?
Ayaw mo ng mga corny, tama? Hindi ka komportable. Kinakabahan ka. May gusto na ako sa'yo.
Kilalanin si Joel sa In Mood of Romance three. Premieres June two on K-Feels sa Heart of Asia. It started with a lie.
Ibig sabihin, humanap ka ng random picture online, tapos dalawang taon ka nagpanggap na asawa mo siya para sa career mo. Alam ng lahat ng tao dun sa labas, asawa mo ko.
Bakit hindi ka magbigay ng warnings? Tapos pag-usapan natin kung anong solusyon.
Now they must pretend to be husband and wife.
After six months, pwede na tayo mag-divorce.
Hindi basta-basta nagbabago ang isip ng tao. Bigla ka na lang mag-iba. Pero mukhang mas malala ang sitwasyon mo kaysa sa akin. Hindi titigil ang nanay mo kung alam ko lang ang gusto niya. Hindi siya susuko hanggang makita niya magkasama tayo.
Tama?
But what if pretending starts to feel a little too real?
Ay, salamat. Ayun. Kulang sa tubig.
Gusto ko lang gawin ng maayos ang trabaho ko bilang asawa mo.
Pengin na ng tubig yan, oh. Wala lang laman.
She and her perfect husband. June two na sa Epson T V Asia. Ng Heart of Asia.
Ay, salamat. Sige, bye-bye na muna.
Hindi ba
Hanggang dito muna, ha.
Yung nangyari yung nakakatakot na tawag sa cellphone?
Maliligo pa tayo. Mm. Thank you, thank you.
Movies are